Habang busy pa din sila Kim sa kanilang taping ngayong araw, ay talagang sunod-sunod naman ang paglabas ng mga balita tungkol sa kanya at kay Paulo Avelino, dahil matapos ibalita ni Sir Ogie Diaz na hiwalay na si Paulo at Janine, ay sinundan naman ito ng kumpirmasyon galing kay Cristy Fermin. Ayon kay Miss Cristy, ay may resibo ang kanyang source na totoong hiwalay na nga ang dalawa. Sa Maricel Academy naman, ay ibinunyag naman nila na may dalawang mayayaman umano na nanliligaw kay Kim.
Dalawang mayayaman at maimpluwensya ang nanliligaw sa kanya.
Ayon tuloy sa mga fans, ay dapat wag nang magpapatay-patay si Paulo kung talagang gusto nito si Kim dahil marami ang nakapila. Samantala, isa din sa pinag-uusapan ngayon ang inilabas na pop quiz ng Mega para kina Kim, Paulo at JM, kung saan ay tinanong naman si Paulo kung ano ang favorite accessory nito. Ayon kay Pao ay, "You beside me," sabay tingin kay Kim. Nabuking din na palagi umanong inililibre ni Paulo si Kim. Samantala, ikalawang araw naman ang kanilang forest shoot ngayong araw.